Yan po guys, sobrang dulas. So yan po, si Bro Tata lang po maghakot.
Lako kaayo.
Ulan.
Sir ba?
Yan po.
Oh, nato sir.
Ulan kayo.
Ini lang diri, sir.
Gahapon, wa may kalugar gahapon.
So, sana nga
Kay perting.
Kanang busy ganita ni
Yan po, gamit natin.
Ala. Ya. Toro na sila biya.
Yan.
Ay, buka. Ya, buka tete. Ha, saya?
Yan.
Oo.
Ito, mayroon pa. Oh. Mayroon kalan.
Tunggar pa rin.
Oh, dangog kayo.
Ah, di. Imong paabot.
Oh, kalan. Mayroon pa doon. Yan. Karon rami nakalugar na atong Sabado ug Domingo, busy kayo.
Nakasabot man ko inyong trabaho, sir.
Pating busy ha. Ganiha pod, buntag mi ganiha mo are, nya kusog kay ulan ganiha.
Di man po taon kami kay muray na kinahanglan ninyo pero man naman amo.
Oh. Ya, ito pa oh, mayroong tumulong sa atin. Yung kapitbahay nila tumulong. Yan si Inday oh. Nagbaguod siya ang lamisa nga gamay. Yan, mayroon pa.
Saka rin ako.
Salamat Inday ha. <laughs> Ang tabang si Inday nato.
Kay gumusa mo.
<laughs>
Ano man siya?
Na nako. Kanang inyo sir dito, kanang sementado na, dili pareani.
Ah.
Oo. Dili ra nga amo pa may.
Mintado. Yan po.
Pero kung semento na ang akong pagpagpagpag dito sa
Ito po, mayroon tayong sa sudlanan sa sanina. Ah, dako kayo.
Dami tuod ko na. Palihog lang ko.
Yan.
Ha?
Diari lang sa raskilid.
Dire lang sa bugo.
Ah, diyan na lang sa. Napa dito, no? Yan po guys, ito po yung bahay nila. Yan, dito po mga saingan.
Awa. Eh, ay, jo. Butang na diha eh pang ala na bahala.
Naa pa. Yan, salamat.
Tuyo lang.
Wow, oy, oh. Ay ko nagilapti kay ma kuan.
Yan. Kay habuaon pa man na namo.
Oh.
Ang mga solar.
Suran na. Mura mag. Damgo lang tong tanan dire. Pero tinuod.
Yan po, ito pa oh. Meron tayong balde. <laughs> Ito po. Ah. So yan po ay marami tayong mga dala. Ayan, ito po. Napakalaki po. Ito po yung lagayan ng damit niya, ha?
Opo.
Para naamoy. Ayan, lako kayo. Yan, ang lakas na ng ulan, guys.
Wonderful.
May ulan na, oh.
Oh.
Yan, ang lakas ng ulan.
Je, diri jo.
2, 3, 4. Pwede na itong ano. Yan. Lagayan ng mga damit nila. Yan. Yan.
Mayroon tayong unan.
Unan. Duha ka buhok, nay.
Yan.
Dalawa.
Dalawang unan.
Yung mayroon tong ano, nay, punda, nay. Pillow cover. Meron yung pillow cover.
Mayroong pillow cover.
Ito.
Yan.
Duha-duha, nay. Pili lang mo ni tatay kung asa inyo ang gusto kolor. Pwede ilisan duha ni siya, oh. Ilang, bro?
Ah, pasok na lang. May banig. May ano din kami, may banig din. Nagdala kami ng banig.
Malakas mo ulan.
Yan, grabe guys, napakalakas yung ulan. Patuloy tayo sa pag-unboxing. So yan bro.
Banig. May banig, nay.
May banig.
Oo, dalawa.
Yan. Dalawang banig.
Tigisa kayo ni tatay.
Tag-isa kayo ha. Tag-isa kayo ng banig. <laughs>
Lagyan natin dito.
Yan. Saka yung ano, balde.
Di. Abo.
Tabo.
Sudlan ninyo tubig. Jar.
Lagayan ng tubig. Ha? May gripo. <laughs> May gripo sa kilid ah.
Oh. Ito, balde.
Balde. Diyan lang, ano sa ibutang bro? Ano? Balde.
Oh. Kaya ito, bigas, nay. Tawag na ito. Alat na butang.
Bigas, dalawa.
Ito.
Mayroong bigas. Itong isa, ipasok itong isa.
Dalawang sako.
Dalawang sakong bigas. At saka, yan bro. Iuna tong usa bro, katong naisudlanan sa plato.
Ito. Lagayan natin.
Yan, lagayan ng plato. <laughs>
Maraming salamat po sa inyong dalawa at sa lahat ng nandoon sa labas. Tumulong sa kanila para sa amin.
Yan, napakalakas ang ulan dito ngayon guys. Yan oh. Kaya ngayon lang tayo nakapag-vlog kasi ang lakas ng ulan. Yan po, ito po, lagayan ng plato. Yan. Baliktad. Yan.
Sudlan na plato, nay.
Ganda.
Ay.
Namin pagbata, meron kami nagkakaroon ng ganito.
Yan. Yan. At saka yan bro, eh, dito lang nagbutang diya sa butangan sa plato.
Kami termos, nay.
Termo.
Salamat.
Yan.
Palaging umaga kami. Init.
Termo.
Tubig.
Merong termo.
Salamat.
Ito, mga plato.
Nay.
Yan. Mayroong
Ahom.
ah,
Pinggan, nay, pinggan.
pinggan. Yan, pinggan.
Pinggan, nay.
Meron tayong pinggan. Yan.
Baso.
Mga baso.
Nay.
Ganda.
Dito sa kilid, kilid lang ibutang sa bro.
Baso.
May baso.
Pitcher.
May pitcher. Nana mo'y butangan sa kuan, tubig. Oh.
Pwede na po. Pag-ipos siya.
Pitcher.
Lalagyan dito ng tubig para inumin,
Pitcher. Ayan.
Nakalimot ay tagtakure, no?
sir.
Yan, baso.
Ayan. Baso. Saka meron kayong bakawan.
Oh, dako nga pinggan. <laughs> Para sukaran ninyo humba. <laughs>
Lechon. Para may kakasin.
Namay magnay.
Mag kara para magkape.
Ha?
Kape mo. Namoy tasa. Mag.
Oh, mayroong mag para magkape.
Oh, tingin.
Tag-isa ka mo diyan, tag-isa.
At saka si tatay, mayroon din. Nay.
Nay, atay butang kilid.
Sige, nay.
Yan, dalawang mag. Mayroon tayong dalawang mag para sa pagkape ninyo, mayroon kayong mag.
Ito.
Ito po, dagdag. Saingan.
Para kung magulay kayo na pwede dito. Ha?
Magutan.
Oh. Ito na natin ito na ha. Saka kawali.
Ito. Mayroong kawali.
Ha? Prito kayo ng tuyo, isda.
Kawali.
Mayroong
Sandok.
sandok. Nay.
Para tayong mayaman. Dahil sa tulong ng dalawang ito.
Nay, sandok, nay. Tanaw, sandok.
Dam.
Sandok, ha? Sa
Mayroong kutsara.
Sara.
Isang
Isang dosina.
dosina na kutsara.
Ito yung sir ha. Tay.
At saka yung ano bro, yung kalan natin, ipakita yung kalan. Yan po yan nila. Yan, sa ingan.
Kalan.
Diyan yan, ilagay yan dyan. Yan, bato lang ang ginamit nila dyan. So, mayroon tayong, yan.
Saka meron tayong solar light.
Solar lights, tatlo. Tatlong ano natin guys, oh. Tatlo yung solar lights natin. So, ikabit natin mamaya. Yan po guys, makulimlim, madilim na po ang panahon, no? Time check, mag 4 PM pa lang. Ito na. Tatlo to. Yan. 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 So,
Tingnan natin kung gumana ba. Meron ng battery.
Nasa kay Fabio.
Oh.
Ayan. Testing. Wow. Grabe.
Thank you, Lord. Sa lahat-lahat.
On.
Ayun. Ah. <laughs> Mayroon bang misa? Ito, maganda to.
Folding. Ay,
Folding table.
Pwede ninyong ligpit.
Yan, mayroon tayong folding table.
Thank you.
Anong say mo?
Cute.
<laughs> Cute. Cute ang misa nila, oh. Yan si Bro Tata, nagkabit ng ilaw sa loob. Tatlong ilaw ito. Isa dito sa terrace, isa sa loob, at saka isa dito. Isa. Yan.
Pwede nga automatic natin ay, pwede rin manual. Nay? Nakaintindi ka ba ng English, Nay?
Tay!
Ah.
Hayag na!
Oh.
<laughs>
Pwede nga automatic.
Ayag na.
Hayag na tao, no?
Oh.
Kaluyan to sa Ginoo, naa pa tay bagong balay. Nya hayag pa gyud. Oh, daghan kay mga gamit diri, oh.
Ito, manual. Pag ito pindutin mo, wala ka nang gagalawin pa.
Mga balde.
Automatic ito yung mag-on sa gabi.
Ito lang dalawa.
On off. Kung manual ang gamitin mo. Kung gusto mo, ayaw ko mag-ilaw sa gabi, gusto ko matulog lang ilaw, ito i-off mo lang. Kung gusto mo automatic, wala ka nang gagalawin, out auto.
Yan.
Pag nilagay mo sa auto, kahit saan mo na ito ilagay, huwag mo nang galawin.
Ah, sige.
Naka-on na yan. So, paano patayin?
Off.
Off. Off.
Off. Nya.
Oh.
Ah, sige, on.
On.
Thank you! Alam ko na kung paano gagamitin ito.
Manual lang, manual lang. Oo nga.
Ah. Ayan tay, hayag na kayo. Wait lang ha. Yan po guys ha. Napakalakas yung ulan dito ngayon. Nay, mayroon tayong banig at saka unan. Siyempre, mayroon kaming mga kumot na dala.
Nay, tira mo na eh.
Tira. Yan dito. Ah, tay, natay mga habol. Oh. Yan ito, mayroon tayong kumot. Galing ni ano yan? Galing ni
Galing ni Ma'am Alma Salipa.
Ah.
Daming kumot para po ito sa kanila magkapatid.
Ah. Ah. Yan oh, ang ganda oh. Oh,
Salamat.
Ah, dalawa.
Ah.
Isa sila.
Tag-isa kayo. T-shirt.
Damit. Oh, kasi ito kay tatay, oh. Yan. Oh. Ay, tatay, damit na ha.
Ha?
Ito. Para kay tatay.
Ah, T-shirt.
Ulo. Ulo.
Apollo.
Ulo.
Ay, mong
Yan.
Na, namot polo. Tay.
Yan.
Yan. Nanay.
Nanay. Yan.
Ah, jacket.
Ito, Nay. Yan sa inyo. Ha?
Yan.
Yan, maraming salamat, Ma'am Alma Salipa. Sa mga damit at saka kumot.
Ah, may mga damit. Yan, mayroon pa. T-shirt.
Yan, para kay nanay. Gusto mo, Nay, oh. Maganda, Nay. Bago. Ha?
Yan, mayroon pa oh. Mayroon pa t-shirt.
Ah,
Yan, t-shirt.
Kami, maraming salamat.
Yan.
Mayroon pa.
Ay. Ito.
Jacket.
Jacket, Nay.
Hata ka katatay. Sakto ng tatay oh.
Para sa lamig.
US Army.
Oh, yan.
Tay.
Ah, wala na.
Yan.
Yan, maraming salamat, Ma'am Alma Salipa, Batangas.
Ah, sa mga damit, Ma'am Alma, maraming salamat sa mga damit at saka kumot.
Kayo.
Oo. Yan po ay <laughs> patuloy ang ulan, patuloy din kami. So mayroon silang mga damit, yan, mga gamit. Ayan sila, oh, mga gamit. Mayroon pang maliit na misa. Mayroong balde dito. Balde, balde, tabo. So, yan, maliwanag sa loob oh, at saka dito sa gilid, maliwanag din. Ito sa gilid, may ilaw doon.
Ayan po. Mayroong ilaw dito sa loob. Ayan. At saka doon sa CR nila, hugasan, saingan, mayroon din. Ayan, oh. So, Nauna natin kasi makulimlim na dito sa labas.
Yan po guys, shout out sa inyong lahat. Yan. Maraming salamat sa lahat nating mga sponsors dito sa bahay nila. At saka, yan po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming salamat sa mga sponsor at saka sa inyong dalawa na sa akin ng mga vloggers. Thank you!
Yan po guys, sa nakaraang araw, nung Sabado pa ito natapos ang bahay nila. So pangako namin sa kanila, babalikan namin sila para sa mga gamit. Kasi wala po talaga silang mga gamit. Mga kumot, pati yung ano, walang patungan sa kaldero, yung sungagan. So ilaw, nagdala na rin kami ng ilaw, tatlo ito. So napakalakas ng ulan, mamaya po ikabit namin yung panel niya sa itaas. Pero nag-ilaw na kasi may karga siyang ano po, energy. May karga siya, nag-ilaw, pero mamaya ito, mapalong ko mamaya. So, yan po, Nay. Tay. Babasahin ko, ngayon po, babasahin ko kung sino po ang mga nag-abot, magkano yung nagastos natin lahat. Ha? Ito po, ang mga sponsors po na nag-abot po para po mapagawa natin ang kanilang bahay dahil po sobrang kawawa talaga yung bahay nila, lalo na laging umulan. Parehas si nani na ino, kusog ulan, luoy kayo mo sa una, no? Ato yung balay sa una pa, luoy kayo. Oo. So karon, nindot na. Oh, maganda na yung bahay nila, hindi na sila matutuluan, makatulog na sila ng maayos. So, salamat talaga sa mga nag-abot. So, basahin natin ay kung sino ang mga nag-abot para mapasaya din natin sila na ang inabot nila talagang ginamit talaga natin sa pagtulong, ginamit talaga natin dito sa bahay ninyo. Ha? Okay? Yan. Unang-una, maraming salamat ni Ma'am Reggie de la Villa sa Chicago, nagbigay ng 28,494. Ate Nida sa Artist Grace, maraming salamat, 20,000. Ang GTM of Niagara Falls, Canada, nag-abot ng 5,061. Maraming salamat po sa inyo. Ang Lubitania Family sa Kalaanan na Tabogon, Lubitania Family, nag-abot po ng 6,000. Yan po ang nalikom ko pong pira is 59,555. At saka kay Bro Tata, so basahin din natin ang nag-abot kay Bro Tata kasi ini anong tawag na, bro? Amo ning giipon ang mga sponsors, among gitingob namo ang nag-abot doon kay Bro Tata. Maraming salamat. Ito po ang nag-abot kay Bro Tata.
Miss R, 5,000. Na mayroon ding Anonymous, 5,329. Si Dr. A, Dr. A, maraming salamat, 5,677. Yan si Kami Akonya, 8,000. Kami Akonya, 8,000. At si Ma'am Nida Buwado, nag-abot ng 2,900. Ang nalikom po ni Bro Tata, 26,900. So ang pira natin lahat, ang pira lahat po ay 86,000, ang pira lahat 86,455. So, itong pera na to, dito namin kinuha lahat ang mga gastos, materyales, paghakot sa materyales, pagbangag sa septic tank, tanan, sahod sa karpintero, dito namin na kinuha lahat. So, ang nagasto lahat, so ang nagastos lahat natin sa bahay ninyo, 62,942. Yan. Yan po, nagastos namin lahat dito, 62,942. Ang sobra po, yan nung nakaraang araw, pangako namin nila ni Nanay, babalik kami dito kasi may sobra po. Ang sobra po, yan po ang ginamit namin. Namili kami ng ilaw, mga gamit nila. Yan po ang ginamitan namin sa sobra po. So, bukod sa bigas, mayroong dalawang bigas, dalawang sako, mayroon din kaming iwan sa inyo na cash. Ha? Oh. Mayroon tayong cash na ibigay.
Maraming salamat sa mga inyong pagka mabait. Very kindness person. I hope na marami pa kayo matutulungan sa mga kasama namin, mga katulad naming mahirap na Nangangailangan ng tulong.
Ito po. Ito po, bigyan din natin sila ng cash para kasi hindi kami nakadala ng groceries, cash lang ibigay natin. Bigas lang ang dinala namin dahil wala na kaming oras kanina. Palaging umuulan, ang lakas ng ulan. Kaya nga ngayon oh, hindi pa huminto ang ulan. So shout out sa inyo lahat. Ito na, mayroong 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 na cash. Ayan.
Bili tayo bukas ng 1 kilong baboy.
Oh.
Saka fried chicken. Ha?
Ayan.
Tapos, nagputa sa atong nanay o tatay at sa kapatid.
Oh, panagpot mo.
Nagsindi daw sila ng kandila sa kanilang mga magulang.
Ay tulong sa ating mga mababait na vlogger at matulungin sa mga mahirap na katulad. Pareho na sa ba? Pobre.
Oo.
So, yan po. Ang sobra namin sa nalikom namin pera, ipinamili namin ng mga gamit, bigas, at saka ang sobra na cash binigay namin sa kanila ay 5,000 pesos. So ngayon, Nay, so masaya na kayo ngayon, kumpleto na, halos na kumpleto.
Sobrang sobra.
<laughs> So, kumpleto sila, mayroon pang ilaw. So, <laughs> tatay, oh.
May God, sa lahat ng mga sponsors niyo, God bless you.
Di ba kay tatay ba? Oh.
Sobrang sobra ang saya ko dahil simula't simula pa lang, hindi kami nakakatikim ng mga ganitong bahay, mga ano, gamit. At saka nakakatikim din kami ng cash. Lahat, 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 lahat. May God bless you all, mga sir.
Happy, happy.
Happy so much.
<laughs> Si tatay.
Happy so much. Ambot, ikaw video.
Ikaw tay, happy.
Happy.
<laughs> Gamay na yung pagkatulog inog gabi.
Lipay. Oh.
Tagsama mo kwarto, no?
Oh.
Oh. Ang inyong mga sanina ha, ato nyo ibutang dito sa atuang bro. Ibalik dito bro.
Ah.
Yan.
Yan, mayroong bigas at saka
Drawer, bigas, dalawang sako, meron pa silang natira no sa mga nakaraang vlog.
Sir.
Saka unan, banig.
Yung
Ayun, yung kumot dito. Saan yung kumot, bro? Ah, nandito.
nandun kumot.
Ang kumot sa mga damit.
Oh, ilalim. So yan po, maraming salamat talaga sa ating mga sponsors dito. Hindi namin magawa to kung hindi dahil sa inyo. Maraming maraming salamat talaga sa lagi niyong suporta sa aming munting adhikain makatulong. So ngayon po, natulungan natin sila si nanay. Magkapatid po ito sila. Magkapatid si Tatay Saturnino at si Nanay Helen. So yan po, kung napanood niyo sa mga unang vlog ni Bro Tata, sa vlog ko na sobrang kawawa talaga sila. Yung kubo nila na tinitirhan, tuwing umuulan, tumatagas yung tubig. So wala silang maayos na saingan. So na ano natin na paggawa ng saingan dito, mayroon pang lababo at saka mayroon pang CR. Kay sa una si tatay magkubra sila si nanay og yuta, magbangag adto ra ibutang ang ilang hugaw. Ang dumi nila ilagay sa butas ng ano, mag ano sila, magbungkal.
tinuod eh.
So ngayon po eh okay ra ba ang CR na to gigamit na ninyo?
Okay lang po.
Sige, bye-bye na sa inyo. Maraming salamat.
Bye-bye. Love you all, there.
Salamat sa lahat nating mga sponsors. Mayroon naman tayong natulungan dito sa Loong, Tabogon, Cebu. So ang ibang mga update video dito, mapanood kay Bro Tata. At sa shout out, maraming salamat sa mga sponsor ni Bro Tata, sa mga sponsor rin natin. Pinagsama-sama namin yung nalikom namin, yan nga, nabuo natin ang bahay nila, may mga gamit pa tayo at may iniwan pa tayong bigas at cash.